Good morning, Kagawad Joy TV. Yun po yung <laughs> page po natin. So, dito po ay, para anong tawag nito, Ate Melda? Trans borders?
Opo.
Yan. Si ma'am po ay taga So, ilang taon na kayo dito sa Tarece?
Leyte po. 9 na?
9 years.
9 years.
Sa Tarece? Ang tagal.
Oo.
Kaya po yung purpose po natin kasi kasalukuyan po ay bilang kagawad po, hawak ko yung Purok Uno ay para alam ko din yung mga tao dito. Di ba? So, kayo ay taga Leyte, then nag-board kayo dito kay Ate Imelda. Ate Imelda, di ba?
Opo.
Kayo ang nagawa ito. So, iyan yung mga anak niyo, ma'am?
Opo.
So, ang asawa po niyo ay Indian national.
Indian.
Indian national. Taga. So, nakilala kayo sa Manila na?
Oo, Manila.
Pero napunta na rin kayo na India?
Oo, isang beses.
Ano po yung pangalan niyo, ma'am?
Eileen.
Eileen, nung dati pa.
Eileen Sabal.
Tapos ngayon?
Eileen Sabal Kumar.
Sabal Kumar. Mostly parang Muslim din yung ano niya.
Hindu, Hindu po.
Ay, Hindu yung tunog niya, di ba?
Yeah.
Di ba? Yung mga Hindu, iba yung God nila. Yung, unlike sa mga Kristiyano, Muslim, Hindu, may mga atheist pa ngayon.
Opo, opo.
<laughs> So kayo ay, ano na, kasama na doon sa Ay, Roman Catholic.
Hindi, Catholic po.
So, ganun. So ilan po yung anak niyo, ma'am?
Tatlo po.
Ano po mga pangalan nila para magandang pakinggan?
Shiv Om, tsaka si Koshi Claire, tsaka si Chitan.
<laughs> Ano yun? Sa pag nasa, kuwari, Indian yung, ay, nasa India kayo. Pag lipat mo ng Pinas, mag-iiba bang pangalan?
Hindi po. Yun na po Pangalan.
Same pa rin. Unlike sa Amerika ata, kuwari, nasa China ka, taga China ka.
China, sa China ata.
Lilipat ka ng Amerika, iibahin nila. Babaguhin nila yung pangalan mo. <laughs> So, sila po ay, so, yan. Ayun lang naman kwento natin. <laughs> So, gusto ko makilala kayo. Then, kumusta naman yung buhay dito sa Tarece?
Okay lang, Tahimik.
Okay lang. Masaya ba?
Masaya din.
Tahimik ang Tarece?
Tahimik.
So ilang kwan kayo dito? Yung ilang nagbo-board na sa pagkaalam mo ya, na taga-India?
Ano, one, two, three, apat.
Apat, I see.
Apat po.
So, hindi naman sila madaling, ay mahirap kasi pakisamahan, ano? Kasi part pa rin ng Asia, ano. Saka, oo, at least, kuwan, masisipag sila. <laughs> Palagi nasa dagat. Wala kayong pwesto?
Wala.
Ay, ganun lang. Bakit niyo pinaiyak, Ate Mel?
Umiiyak siya eh. Ayaw niya po sa loob. Dito
Ayaw niya sa
Si Ate Melda po ay BSP po natin, Barangay Center Point Officer.
So, ang anak nyo, ay, anak nila na una, yun yung nakikita kong kasakasama nyo.
Oo.
Nung may pwesto pa sila, nakikita na rin kita actually.
Dati, maliit pa siguro ako noon.
Oo. Payat ka pa noon, payat ka pa noon. Ngayon, ano, napabayaan sa kusina.
Ito yung alaga ko, alaga namin, oh.
Ayan.
Ayun.
Hello, say hi. Ano ba salita ng Tagalog?
Say hi.
Indian?
Ano po kasi siya yung, tawag nito, may autism. So, kaya hindi po siya talaga totally nakikipag-communicate.
Ah, oo. Pero nakakapag, ano din, may mga pagagawa ka, nagagawa din niya.
Opo, Opo.
So, kakanta.
No,
Oh. Oh, nagsalita naman.
Hi, Claire. Claire.
Clear. Oh. Anong grade na? Nag-aral pa yon? Nag-aral.
Opo, grade 2.
Saan? Sa school?
Sa Clark po.
Ay, sa Clark. Tapos siya,
Ito, Kinder 1 sa Clark.
Di ba karamihan Clark?
Opo.
Ang asawa ko nagturo sa Clark dati. Noon pa yon. Tapos anak kong dalawa is nag-Clark din. Graduate isa, isa attende. Tapos si asawa ko na public school na. Kasi private school, di ba? Oh, so yun, nasa is public school.
Malaki kasi pag public.
Oo, okay. Malaki rin. Maganda dito sa inyo, malamig. Saka malinis yung lugar niyo.
Wala pa, hindi pa nakapaglinis.
Hindi, okay, okay ito. Mas, di ba? Ang ganda. Tingnan yung kutson nila, oh.
Ang
Talagang galing, but, ano bang tawag sa mga Indian nationals? Pag para tayo, Pinoy, sila.
India lang nga po.
Hindi, ano yung Bombay eh?
Hindi naman po. Yung Bombay lang tawag nila, pero yung Bombay po, ano po yun, yung place din po yun.
Ay, kasi pag nakikita ang Indian, oy, Bombay, sabi nila.
Oy, Bombay, sabi nila.
Sikat sila sa Bombay, pero lugar.
Lugar po yung Bombay.
Pero ano yung term sa kanila? Indian.
India.
Hindi Indian.
Yun, Indian.
Ay.
Pero kasagaran pag tayo, di ba, Bombay, oy, Bombay.
Oh, nasanay tayo sa Bombay kasi, pero hindi sila Bombay. Lugar yon.
Lugar po yung Bombay.
Oo. Tingnan mo, tingnan niyo talagang Indian, Indian na talaga.
Tingnan mo, ah.
<laughs> Ang lambot na kutsyon.
Same pa, same pa birthday namin.
Oo.
Nag-March 9.
Alagaan nyo na lang.
<laughs>
Tapos April birthday, tapos Bianca birthday.
Wala na. Oo.
Yes.
Ang ganda ng pagsalita niyo actually.
Meron ako mag-Clark ko sa school.
Yes.
Oh, see? Ah, sige, para marinig ni madam mo.
Pangasinan. <laughs> Ato ba?
Tagalog ka, Tagalog, English, Pangasinan.
Tagalog tapos Bisaya.
Ay, ihalo mo yung Pangasinan. Nandito ko sa Tarece.
Wala po, hindi po marunong magpang...
So, paano ka ba napunta dito? Dahil nagkabagyo, ganon?
Hindi.
Yolanda?
<laughs> Wala, ano lang, nag-asawa, kaya napunta dito.
Ah. Oh, kasi naghanap din kayo ng lugar, ano, o sa magandang pagnegosyoan. Ganun ba?
Hindi naman, dito na talaga si asawa ko eh.
Ay, since ano, tapos nakilala mo sa Manila.
Yes. Ay.
Wala siya, ay, umuwi siya gabi na, ganon.
Mamaya po alas.
Ano pangalan nila?
Pawan.
Pawan.
Pawan Kumar.
Ah, Pumar. So may ano ba sila? May mga area-area na pinupunta?
Opo, meron.
Ah, sige.
Bihasa sa Tagalog na yun, di ba?
Hindi.
Hindi pa?
Hindi.
English pa rin?
Hindi, ano, parang unti-unti naman yung Tagalog niya.
Ay, paano siya makipag-communicate sa tao?
Kaya lang minsan, yung basta nakapag-Tagalog naman, pero talagang kailangan mong i-ano minsan kasi medyo ano yung ano niya Tagalog, minsan medyo baliktad ganyan.
With action? <laughs> Pero ikaw, marunong ka magsalita-salita nila.
Oo. Hindi, konti lang.
Yung sumayaw ng ano, yung tan tan tan, paano yun, paano yun?
Hindi.
<laughs> Indian dance.
Hindi po.
<laughs> Sample nga yung sayaw ng Indian.
Pero pag yung sa iba dito, may dalawa, marunong sila kahit magpangasinan.
Pinay yun. Ay, yung Indian.
Eh, Indian din.
Ah, sige.
Marunong sila kahit magpangasinan.
So, okay lang. Hindi natin abutan si Mr. nila. Di ba dito yung mga anak saka si Madam. First, ano nickname mo pala? Yung palayaw mo? Wala, wala ka.
Lane, wala po talaga.
Lane talaga.
Oo.
Ah, Lane. See? Yan lang po.